Ano po? Ano pong babakalo, Nindo? Arin po? Ika man, Pitra. Ano say mo? Arin iyan. O bayad, Nindo. Nasaan? Bayad. Ha? papa. Taano? Doon mama. O hagad ka dumang kay mama. Shhh. Hagad ka mo kay mama, tas kay papa, Nindo. Dali. Dali na. tak Mabdaon ta iniyo ma inyo, Papa. Dali. Yo, man. Agad ka man, dali. Pag day ka naghagad ma, yung Papa. <makes> Iyo, <noise> dapat may pe. Dapat may kwarta. Oh, si Isko. Ano? Nasa'y na si kwarta? Si mama. Oh. Mama, ito. Ha? Ito. Mama. Ano mama, sabi ito. ni Mama? Ano sabi ni Mama.